Hoy, Roda!
Huwag kang maingay! Tumahimik ka!
Ano ginagawa mo? Ba't ngayon ka lang pumunta sa tindahan ko?
Huwag kang maingay! Tataliin ko yung bunganga mo!
Oh.
Buwisit ka!
Ay! Mamang Pulis! Mamang Pulis! May report po ako sa inyo!
Bakit, ma'am? Ano po problema?
Si Edwin Dimaculangan bumabalik dito sa Quiapo.
Nasaan po siya, ma'am? Ituro nyo.
Nandoon sa looban. Halika dito! Bilisan nyo, bilis!
Ay! Bok! Bok! Edwin Dimaculangan, wanted!
Bilisan nyo, bilis! Bilisan nyo! Bilisan nyo!
Lucian.
Kakatawa yung pagmumukha, ingay-ingay.
Sunod ah.
Taas ang kamay, mga pulis to! Para! Hoy! Hoy! Dito! Ay! Dito kayo pupunta! Habulin niyo mga yan! Habulin niyo! Doon!
Yan si Edwin Dimaculangan! Kriminal yan! Pugante yan! Anak ni Marcel at Tita!
Sir! Nagkakamali kayo. Naghahanap buhay kami dito. Wala kami ginagawa masama, sir!
Kilala ka namin, matagal ka ng wanted. Sige, Bok! Pusasan mo!
Tama! Sige, puntahan nyo na agad! Bilisan nyo! Bilisan nyo!
Ayop ka talaga, Roda!
Talaga naman, kriminal ka eh. Dapat ay mabulok sa kulungan!
Wala niyo na ako! Wala namang kasalanan dito! Wala kasalanan!
Yan!
Mama ka na lang!
Sige, sige!
Ay!
Kulong nyo yan! Huwag ka nang babalik sa Quiapo, hindi ka namin kailangan dito! Salot ka ng lipunan! Yay! Diyos ko, panalo! Yay! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah!